Morning! Nandito tayo sa Mexico, Pampanga. At on the way tayo sa Nueva Ecija. Papunta tayo sa bayan na originally ang tawag ay Papaya. Pero ngayon, tinatawag na siyang General Tinio. Puntahan natin dito yung tinatawag na Minalungao National Park. And actually, hindi ito yung unang beses na pupunta kami dito. Pero ito yung unang dadaan kami sa tinatawag na Minalungao Trail. So sa ngayon, naka-gravel setup ulit tayo kasi mukhang may mahaba-habang gravel section dito. Let's go!
Mula Mexico, Pampanga, papadyak tayo pasilangan papunta sa San Miguel, Bulacan. Daraan sa bayan ng Candaba. Tahimik at mas maganda ang rutang ito kumpara sa norteng daan papuntang Arayat. Bago umabot sa sentro ng Gapan ay liliko tayong muli pasilangan para naman i-explore ang Minalungao Trail hanggang umabot sa Minalungao National Park, ang ating main destination ngayon. Pauwi, didiretsuhin lang natin ang pahilagang ruta hanggang marating ang sentro ng Gapan at pabalik muli sa Mexico. one hundred fifty kilometers ang ating ride ngayon at may elevation gain na five hundred meters.
Halos patag lang ang ruta natin ngayon na tingin ko tama lang kasi <laughs> medyo naumay tayo sa ahon sa Audax Cavite. Pero hindi nun ibig sabihin na hindi exciting itong ride natin ngayon.
At hindi kailangan laspagan ng ride para masabing epic ito. Para sa akin, subjective ang pagiging epic ng isang ride at walang isang exact definition. Maaring ang long ride ng isa ay short ride naman sa iba. At maaring ang exciting na ruta para sa atin ay boring naman pala para sa iba. Para sa akin, simple lang naman yan. Kung ang ride natin ay nag-iwan ng isang magandang memorya, isa itong epic ride. Memorable sa akin ang Minalungao National Park. twenty fifteen yung unang padyak ko dito, kasama mga idolo ko sa U P P G H Bikers. Two-day bike camping ito. At sa ating ride ngayon, dahil limitado ang ating oras, balikan lang tayo mula Pampanga. Excited akong makita itong muli matapos ang isang dekada.
Welcome back to the channel, Boyki. <laughs>
Wala, nag-ensayo po si ano eh. Open Notes eh. <laughs>
Ganda oh, ang ganda ng rice fields. The rice fields of Candaba.
Mga malawak na kapatagan ng probinsya ng Pampanga at Nueva Ecija ang ating ride ngayon. Kung ikukumpara mo sa mga mabubundok na lugar, wala man masyadong mga popular na ahon at view deck dito na kadalasan ay destinasyon ng mga siklista. Mayroon pa rin itong mga na-offer na unique cycling experience. Para sa akin, isa sa mga na-enjoy kong i-bike dito ay yung mga mahabang kalsada na tumatawid sa gitna ng mga malalawak na taniman. Isa na dito ay yung Candaba San Miguel Road na may mahigit seventeen kilometers. More than ninety percent nito ay maayos na sementadong kalsada na sa magkabilang side ay may view ng luntian at minsan pa golden na mga palayan. Wala din masyadong traffic dito, kaya ligtas at ma-enjoy mo talagang magbisikleta.
Naalala ko yung huling ride ko dito, few years ago na rin. Um, hindi ko alam kung meron pa rin yung ano, yung park plane. Yung eroplanong nakapark sa tabi ng kalsada dito sa Candaba. Pero kung nandito pa rin siya, hindi natin madadaanan ngayon kasi um, may lilikuan tayo mamaya. Isa sa mga na-overlook na actually treasure nitong Candaba. Ano to eh, uh, destinasyon ng mga migratory birds. So, maraming mga ibon dito. Mga ibon na bihira mo makita actually, lalo na kung taga Metro Manila ka. Yung iba sa kanila nagmamigrate pa mula sa ibang mga bansa.
Yung huling punta ko dito, sarado pa tong kalsadang to. Naalala ko, dati dumiretso ako pa kanan doon, papunta sa, ah, pabalik sa Candaba. Ang sarap pumadyak sa mga ganito, sa mga bypass road. Kasi ang luwag ng kalsada. And ang ganda ng view. Ayan oh. Daming mga palayan.
Isang paalala lang, maganda man ang tanawin ng mga kabukiran dito sa bypass road pa San Miguel, wala namang masyadong shade dito. Kaya hindi rin ideal na abutin ka ng kainitan ng araw.
Ayan oh, yan pala eh.
Matagal-tagal kang mabibilad sa haba ng kalsadang ito. The best talaga ang early morning at late afternoon pumadyak dito. Mid-February itong ride natin na supposed to be ay malamig pa. Pero nag-uulan din itong mga nakaraang araw at mukhang nagbabadya na naman ngayon. Kaya ramdam namin ang alinsangan ng panahon na nakadagdag pa sa init. Buti na lang at wala tayong masyadong aahunin ngayon.
Nueva Ecija na tayo. Maya-maya meron tayong papasukan. Papunta sa ano, towards Minalungao Trail. twelve kilometers mula dito sa kalsada na to, dito sa Gapan. Kakanan tayo, punta sa tinatawag na Minalungao Trail. Medyo mahaba rin yun, mahigit ten kilometers until makapunta tayo sa Minalungao National Park.
Gaya ng nasabi ko, unang beses lang namin itatry itong ruta na to papuntang Minalungao. Pero madali lang naman mag-navigate. Visible naman kasi sa Google Map at ibang route planning app ang daan papunta dito. Kung titingnan nga lang sa Street View, mukhang twenty nineteen pa yung huling larawan na nakuha dito. At malaki-laki na rin ang pinagbago ngayon. Honestly, nasorpresa kami sa ilang section ng Minalungao Trail. Makikita natin ito mamaya.
Hindi pa to yung Minalungao Trail. <laughs> Pero patikim na. May patikim na tayo ng gravel.
So far, nasa mga loob ang kalsada pa tayo ng Gapan. At dumaraan tayo sa mga medyo hindi na na-maintain na daan. Yung mga tipong na-expose na yung graba sa surface. Ito yung mga kalsada na nakakabutas ng gulong ng mga road bikes. At kahit naka-gravel tire ako ngayon, medyo nagdadahan-dahan lang kami.
At this point, nararamdaman naming malayo-layo na kami sa bayan. Bihira na kasi ang mga sasakyan at kahit mga kabahayan. Pero nag-uumpisa na rin maging exciting ang ating ride dahil malapit na tayo sa Minalungao Trail.
Wow! Ito na yun. Mas gusto ko yung gravel na ganito. <laughs> May medyo smooth.
Mas gravel pa dun.
Oo nga eh. <laughs> Ito parang dirt road eh, na may konting bato-bato. Ito yung gravel na nakaka-enjoy. Tama lang. <laughs> Tama lang yung pagiging mabato niya. Sana lang tuloy-tuloy hanggang mamaya.
Nabate. Nabate.
<laughs> Wow! Ganda. In fairness, maganda siya ah. <laughs> Ito yung gravel na gusto mo eh. Hindi masyadong mabato, kaya hindi hindi harsh sa ano sa gulong mo. Kaya medyo makakalusot ng konti dito yung mga road bike eh. Pero syempre the best pa rin na ano, uh, naka-gravel or mountain bike. Pero tingin ko kakayanin ng road bike to. Ganda.
Sa wakas, nasa trail na tayo going to Minalungao National Park. Sa ngayon, nasa section tayo going to Sapang Kawayan. Eventually, maghihiwalay ang daan kung saan kakaliwa tayo papuntang Minalungao. Siyempre, ito yung pinaka nilook forward natin sa ride natin ngayon. At hindi naman kami na-disappoint. Banayad ang gravel dito, kaya na-enjoy naming pumadyak. Lalo na at medyo umayon din sa amin ang panahon dahil naging maulap sa mga oras na ito.
Ang daming baka. Nakatingin sila Kung sa Japan may sakura, meron din sa Gapan.
Minalungao Trail. Kung titingnan sa mapa, mahaba-haba din itong gravel roads around Minalungao at nagsasanga-sanga tungo sa iba pang mga liblib na bahagi ng General Tinio at Gapan. Tumatawid ito sa ilan ding mga sakahan. Sa silangan ay matatanaw ang hilera ng kabundukan ng Sierra Madre. Kung tutuusin, maliit na bahagi lang sa network ng trails ang madaraanan natin ngayon, na para sa amin ay sapat na. Siguro ay kulang ang isang araw para malibot ang lahat ng ito. Halos twelve kilometers na gravel road ang ating papadyakin ngayon. Halos walang mabibilhan ng inumin at pagkain sa stretch na to. Kaya dapat ay mag-fuel tayo bago pumasok dito.
Suggestion ko, magdala kayo ng pagkain. <laughs> Pagkain at inumin. Mag-refill na kayo. Kasi halos wala talaga makakainan. Walang mabibilhan. So sa ngayon, mga five kilometers pa tayo hanggang sa Minalungao National Park. Mukhang ano, ginagawa na pala ang kalsada to. Siguro next year, an ano, uh, malayo na yung inabot nitong kalsada. Kaya kung gusto niyo pang ma-experience yung ano, Minalungao Trail, itong part na to, siguro planuhin niyo na. Ganda! Woo! Wow! Woo! Ganda ah. Ganda ng daan ah. Minalungao National Park.
Medyo nasorpresa kami dito sa sementadong section ng trail. Pero hindi naman kami nakaramdam ng disappointment. Dahil actually, ang ganda ng view dito. Nasa highest point na tayo ng ating ride. Tama lang din siguro ang timing dahil ginugutom na kami sa mga oras na to. Malapit na tayo sa Minalungao National Park.
Ah, okay. Mamaya may fork kanan tayo doon. Malapit na yun. Diretso lang po.
Yeah, diretso lang po. Libre lang po yung biker.
Oh, thank you. Libre lang daw pag biker. Woo! Kain muna tayo. <laughs>
Ang Minalungao National Park ay isa sa mga natural na kayamanan ng Nueva Ecija na matatagpuan sa bayan ng General Tinio. Mahigit dalawang libong ektarya ang sakop nito, kung saan ang pinaka-highlight ay ang mga naglalakihang limestone rocks na tila mga pader na pumoprotekta sa Peñaranda River na dumadaloy rito. Ayon sa mga nabasa ko, pangalang ito ay hango sa salitang mina, as in minahan, at lungaw na ibig sabihin ay kuweba. Isa ito sa mga iilang national park na di kalayuan sa Metro Manila. Kaya may tendency na madaming mga turista ang nandito kapag weekend. Wala kaming entrance fee na binayaran. Magbabayad ka lang kung mag-a-avail ng mga facilities gaya ng balsa para mag-swimming. Bukod sa pagsa-sightseeing at paligo sa ilog, maaari ding mag-hike sa Glass Cross kung saan kailangan mong tumawid sa kabilang side ng ilog. Kung bitin ka pa, pwede ring mag-explore ng mga kuweba dito. Para sa amin, sapat nang magpahinga at i-enjoy ang view.
Wow, Minalungao. <laughs> Ano masasabi mo, Boyki, sa Minalungao? <laughs>
Okay naman.
Okay na. <laughs> Kaso, parang ang pangit ng timing kasi umahon tayo. <laughs> Actually, yung tubig hindi ganun kaklaro ngayon. Siguro dahil nag-uulan nitong nakaraang mga araw. Pero may mga pictures ng Minalungao na ano eh. Nakita ko na mas klaro yung tubig. So medyo timing lang. Pero overall, ang ganda ng ano, uh, rock formations niya. Ah, pabalik na tayo ng Gapan. Pero this time hindi na tayo dadaan ng Minalungao Trail. Medyo mapapahaba tayo ng konti. Dadaan tayo ng uh, Peñaranda. Pero I think mas mapabilis tayo kung ano, yung dito na tayo dadaan. Kasi medyo mabagal tayo sa gravel.
Medyo napasarap ata kami ng tambay dito sa Minalungao dahil inabot na kami ng alas tres dito. Hindi na nga ganun kainit pero mukhang nagbabadya naman ang ulan. Next stop natin ay sa sentro ng Gapan na around twenty kilometers ang layo.
Natsyempuhan pa tayo ng ulan. <laughs> Pero buti na lang hindi pa ganun kalakas. Sana hanggang ganito lang. Ganda oh. Honestly, <laughs> meron akong love-hate relationship sa mga ano eh, sa mga route planning apps kagaya ng Komoot o Google Maps. Minsan bibigyan ka ng mga good surprises eh. Idadaan ka sa mga magandang daan. May nadidiscover kang bago. Pero minsan malas ka eh. Idadaan ka sa mga kalsadang ang hirap daanan eh. Pwede namang dito kami pinadaan eh, sa magandang kalsadang to eh. <laughs> Buhay nga naman. Full of random things. <laughs> At nandito tayo sa mini vegan ng Gapan. Mahirap lang pumadyak kasi ano eh, cobblestones yung daanan. <laughs> So, hindi siya ideal para sa mga nagbabike. Unless pro ka siguro. Parang um, parang Paris-Roubaix. <laughs> Pabalik na tayo sa ating starting point kanina sa Mexico, Pampanga. At nakikinikinita na namin na mukhang aabutan na naman kami ng dilim. <laughs> May fifty kilometers pa tayo na papadyakin. Pero itong video natin ngayon siguro hanggang dito na lang muna. So, thank you sa panonood and kita-kits na lang next time.